Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra ngayong Pebrero anim, dalawang libo at dalawampu't lima. Pagtanggap sa isang araw ng pagmumuni-muni at pagkamalikhain. Habang sumisikat ang araw ngayong Huwebes, ika-negatibo anim ng Pebrero, ikaw, Libra, ay napapalibutan ng isang natatanging enerhiya na may halong introspeksyon at pagkamalikhain. Ito ay isang araw kung kailan maaari mong maramdaman ang isang malalim na pagnanasa na magpahalaga sa kagandahan ng sining, panitikan, at lahat ng bagay na nagpapakilos sa iyong damdamin. Maaaring may bahagi sa iyo na tila hinihila patungo sa isang mundo ng pantasya at inspirasyon, isang espasyo kung saan ang iyong puso ay maaaring tunay na magpahinga at lumutang sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang pagyakap sa enerhiyang ito ay mahalaga upang mapanatili ang iyong panloob na balanse. Bilang isang Libra, likas mong hinahanap ang armonya at kagandahan sa iyong paligid. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na lumubog sa mga sandali ng pagkamangha sa mundo. Ang isang magandang piyesa ng musika, isang tula na nagpapahayag ng damdamin, o kahit ang simpleng pagsilip sa paglubog ng araw ay maaaring maging susi upang mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong emosyon. Sa buhay, madalas tayong nahuhulog sa mga responsibilidad at inaasahan ng ibang tao, kaya ngayong araw, hayaan mong ang iyong puso ang magdikta ng direksyon. Ano ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng kapayapaan at inspirasyon? Anong bagay ang matagal mo nang gustong subukan, ngunit hindi mo pa nagagawang bigyan ng pansin? Ngayong araw ay isang paalala mula sa universo na hindi lang trabaho at tungkulin ang bumubuo sa iyong buhay, kasama rin dito ang kasiyahan, pagpapahalaga sa sining, at pagpapahayag ng iyong tunay na damdamin. Pagmuni-muni sa relasyon at mas malalim na pag-unawa sa sarili. Sa likod ng iyong pagmamahal sa sining at kagandahan, maaaring maramdaman mo rin ang isang banayad na pag-aalinlangan sa iyong damdamin, partikular na pagdating sa iyong mga relasyon. Maaaring may mga nakaraang issue o hindi pa natutugunang emosyon na tila lumulutang sa iyong isipan.
Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang pag-isipan kung paano mo maaaring pagalingin ang anumang lamat sa iyong pakikitungo sa iba. Bilang isang Libra, ikaw ay likas na diplomatiko at may kakayahang maunawaan ang magkabilang panig ng isang sitwasyon. Subalit, mahalagang hindi mo masyadong ipagpaliban ang iyong sariling emosyon para lamang mapanatili ang kapayapaan. Ang iyong damdamin ay mahalaga rin. Kung may bagay na bumabagabag sa iyo, subukang ipahayag ito sa isang paraan na puno ng pag-unawa at pagmamahal. Minsan, ang simpleng pag-uusap sa isang taong pinagkakatiwalaan ay maaaring magbigay ng linaw sa isang gusot. Kung may bumabagabag sa iyong puso, subukang ilahad ito sa isang kaibigan o isang mahal sa buhay. Ang paglalabas ng damdamin ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang hakbang patungo sa emosyonal na kalayaan. Huwag kang matakot na kilalanin ang iyong sariling pangangailangan sa isang relasyon. Nararapat lamang na ikaw din ay pahalagahan, pakinggan, at unawain. Ang tunay na pagmamahal at koneksyon ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay, kundi pati sa pagtanggap. Pagpapalawak ng isipan at pagtangkilik sa malikhaing inspirasyon. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng pagkamalikhain sa iyong buhay, at maaaring mapansin mong maraming ideya ang bumubulwak sa iyong isipan. Para bang may mga bulong ng inspirasyon na gustong-gusto mong bigyang anyo sa pamamagitan ng sining, pagsulat, musika, o anumang malikhaing paraan ng pagpapahayag. Ang celestial alignment ngayon ay nagpapalakas ng iyong kuryosidad at pagnanais na matuto ng bago. Maaring gusto mong basahin ang isang aklat na matagal mo nang gustong tapusin, subukan ang isang bagong uri ng sining, o isulat ang mga damdaming hindi mo mailabas sa salita. Ang mahalaga ay hayaan mong ang iyong puso at imahinasyon ang magdala sa iyo sa mga bagay na makakapagbigay sa iyo ng kasiyahan at kalayaan. Kung may bagay kang nais ipahayag ngunit hindi mo mahanap ang tamang paraan, subukan mong gumamit ng malikhaing anyo. Ang pagsulat, pagpipinta, pagsasayaw, o kahit simpleng pagdodrawing ay maaaring maging paraan upang maipahayag ang iyong nararamdaman. Ang pagkamalikhain ay isang biyaya, isang pagkakataon upang ipakita sa mundo ang iyong natatanging boses. Maswerteng aspeto ngayong araw. Maswerteng kulay, asul at pilak. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at komunikasyon, habang ang pilak ay nagdadala ng intuisyon at espiritual na koneksyon. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay makakatulong upang mapanatili ang iyong emosyonal na balanse.
Maswerteng numero, tatlo, siyam, dalawampu't isa, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng pagkamalikhain, optimismo, at bagong simula. Maswerteng kristal, lapis lazuli, isang kristal na nagpapalakas ng komunikasyon at nagbibigay ng kalinawan sa damdamin. Maswerteng gawain, pagninilay at pagsulat, ang paglalaan ng oras upang magsulat ng iyong mga saloobin ay makakatulong upang maunawaan mo ang iyong tunay na emosyon at mga pangarap. Pangwakas na mensahe at payo para sa iyo ngayong araw. Libra, ngayong araw ay isang paalala na may kagandahan hindi lamang sa paligid kundi pati na rin sa loob mo. Huwag mong hayaang ang alinlangan o pangamba ay maging hadlang sa iyong kakayahang ipahayag ang iyong sarili. Yakapin ang inspirasyon, pagnilayan ang iyong emosyon, at hayaang ang iyong malikhaing puso ay lumipad ng malaya. Sa kabila ng anumang pagsubok, tandaan na ikaw ay may kakayahang makahanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Ikaw ay nilikha upang magdala ng kagandahan at kapayapaan sa mundo, kaya huwag mong hayaang mawala ang iyong liwanag. Magtiwala na ang enerhiya na inilalabas mo sa mundo ay babalik sa iyo sa mas magandang anyo. Maging tapat sa iyong sarili, pahalagahan ang iyong damdamin, at patuloy na hanapin ang mga bagay na nagpapaligaya sa iyo. Ngayong araw, yakapin ang kagandahan ng mundo at hayaang ang iyong puso ay punuin ng inspirasyon, pagmamahal at liwanag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.